Ang galing, ang dami ng ano, palutang. Hindi ka dala ng payong?
Payong, payong, payong.
Oo. Yung, andyan na sa likod ng foods. <clears throat> Ano? Anong huli?
Ano? Walang amoy ang ano dito? Walang amoy ang bangos?
Hindi po nasubukan. Ngayon lang ako na ano dito.
Ah, ngayon ka pa lang?
Laki. Magkano daw ang kilo?
130 daw po eh.
Ha?
130.
130? Ah, sino?
Saan tayo pwede mang umihi dito? Meron dyan? Ayun, doon daw si Tay.
Ah. Okay, mamaya na.
Thank you, ah.
So, nandito kami ngayon sa <clears throat> Tagalag, Valenzuela, no? Ito yung sinasabi nilang fishing site. Yan. So, kararating lang namin, no? From Manila. Ayun, nandito kami ngayon sa Valenzuela. Ayan.
Yung mga kumain, wala.
I got Saan kayo nakapark?
My ice cream.
Ha? Get the other focus mo.
Yeah.
Dali mo na, baby. Ay, wait mo na, ate. Ay, baby.
What's that? It's a snail.
Ito, ah. Nako, pag umano, sumabit sa upuan yan, dapat wala sa upuan. Wala kayo dapat sa upuan kasi sasabit, may tendency na sumabit, oh. Doon kayo, oh. Doon kayo. Palitan daw pabigat. Doon kayo magtago, no.
Pa, may pabigat ka dyan na malaki.
Huwag kayo dito.
Ito. Ay, ano mo, dito sa ano?
Yan. Yan ang babayaran natin.
Eh, ano mo eh. Yo. Oh, laki. Yeah.
Hindi ka plastic si Tay. Separate yan, yan ang babayaran natin.
Eh, at last, finally. Forward mo lang yung isa.
Yung mga binato ng lalaki, yun ah. Yung tinapay.
Ayan sila, oh. Ayan sila, oh. Lumapit na, oh. Ay, ayan na sila, oh.
Ayun na, sarap na pa oh.